Yung nagsabi na siya daw ang may-ari ng kaluluwa ng mga tao, nagtago <laughs> at ngayon di makatiis lumabas.
Hinahanap na at nasa kamay na ng mga otoridad si Pastor Apollo Quiboloy. Kinumpirma ito ni D I L G Secretary Benhur Abalos.
Sabi ko, sumuko na siya sa video ko, ano? <laughs> Parang, parang, parang mag-a-Apollo Quiboloy din ang dating ko. <laughs> Di ba? Yung, yung sabi, ano, kaya niyang patigilin ang, uh, ang lindol, oh, di ba? <laughs> Na siya daw ang may-ari ng kaluluwa ng mga tao, nagtago <laughs> at ngayon di makatiis lumabas. Pinahirapan pa niya yung mga tauhan niya para protektahan siya, di ba? Eh, di ba? Sabi niya siyang may-ari ng sanlibutan, siya daw yung anak ng Diyos, siya daw yung dadaan daw dapat sa kanya bago makarating sa langit. Pero anong nangyari? Nagtago siya.
I am the flesh of the Word of God. I am now the owner of the world.
Dalawang linggong paghahanap ni General Torre at ng kanyang mga kasamahan. Kudos sa inyo mga kapulisan natin. Ano po, ang gagaling nyo. Talagang hindi tinantanan, galing eh. <laughs> Di ba? So napilitan si Pastor Quiboloy na sumuko at magpa-aresto kasi wala na siyang ibang way. Alam niyang wala na siyang <laughs> magagawa pa. So pagpapatunay lamang po ito na marami talagang false prophets nowadays kasi malapit na ang end of the world eh. Only God knows, syempre. Pero ayan, ang patotoo na hindi niya kayang tagalan yung konsensya niya at syempre tao lang siya at hindi talaga siya powerful tulad ng sinasabing spiritually powerful siya, hindi siya ganon. Siguro sa money, yes, kasi marami siyang nadala at marami siyang connection, di ba? Hindi ko nga rin maintindihan yung mga miyembro niya eh. Pero yun ang nakakatuwa kasi finally, sa kakatago niya, natuntun din siya at di na siya nakatiis. Binigyan siya ng ultimatum ng mga pulis na sumuko eh. De, within twenty-four hours daw kailangan niyang sumuko. O, ayun, na-corner na siya, kaya nagpa-aresto, di ba? Wala man siya magawa. Di ba? Good news, good news, good news. Ngayon, hintayin natin ang magiging uh, eksena after ng uh, pagka-aresto sa kanya. Tiyak yan, magpapaawa siya. At syempre, kung anong mga rebo-revolusyon na naman ang gagawin ng kanyang mga miyembro. Please stop that. No one is above the law. Kailangan niyang panagutan yung mga krimen niya. At saka, di ba, um, God is watching. Hindi pwedeng hindi maparusahan yung mga pagkakamali at kasalanan niya, yung mga blasphemous uh, acts niya and um, claimings, di ba? Da siya daw yung Son of God, da siya daw yung uh, flesh of the Word of God. Siya daw ang may-ari ng kaluluwa ng mga tao. Maraming videos yan, naririnig nyo yan, eh, di ba? So, nap- yung blasphemy niya sobra talaga. Kailangan niyang panagutan yung mga kaso niyang pinagagawa dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Ang ganda-ganda talaga ng pasok nitong September kasi after ni Alice Guo tsaka ni Sheila at nung sila kasi mahuli, di ba, sa Pogo um, issue, Ngayon si Pastor Quiboloy naman. Ano ba? Ang galing-galing. <laughs> Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you, thank you so much for your support and more videos to come po. <laughs> God bless you all. I'm just so happy na itong buong September talaga, di ba? Uh, binuo ko na, no, <laughs> sa claim. <laughs> Ang ganda ng pasok. Pa. So God bless you all. Take care always. Okay, believe in yourself, believe in God, and share love. I love you all. Thank you for watching.